Lahat na nasakyan mo, Joyride, ikaw lang yung pogi.
Ako lang yung ano, ma'am?
Mapugi mo kami.
Ah, talaga? <laughs> Talaga ba? <laughs>
Ako sa kamay mo, hindi ka halatang rider. Ang malambot yung kamay mo.
Ah, sak. So, nakatanggap tayo ng booking papuntang New Manila. Sinubukan lang natin. So, dito tayo. Sino to? Tanungin natin. Ay, tabi muna tayo dito. Dito tayo parada. Sino kaya to? Tawagan natin. Hindi tayo nakapang ano eh. Paano ba to tawagan? Ay, ma'am, Queen. Okay. Yan. Kasi ma'am, Queen.
Aking sinta, ano bang meron sa'yo? Bumabagal ang mundo.
Patila muna.
O kay ganda pagmasdan iyong mga mata, ang iyong mga tingin.
Ano po?
Madali, dalawa yung kasama ko nakaano.
Ah, oh, sige. Ito, ma'am.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Sana hindi lumakas. <laughs> Start ko na yung trip. Yan.
Kinukulayan ng isipan, tayo ay pinagtagpo.
Lakad mo muna.
Punasan natin, ma'am.
Darating ako dun kasama.
<laughs> Sorry, sorry.
Sa'yo.
<laughs> Ayan, ma'am.
Sige sa...
Ako muna. Okay, let's go. May kasama ka ba, ma'am?
Oo, yung dalawa na una.
Biglang lumakas eh. Lap- malapit lang to, ma'am, eh, no?
Hmm, malapit mo.
Oo.
Kasi cellphone mo masisira kasi nababa.
Ganun ba yan?
Siyempre na ulan.
Oo nga, no?
Kaya mo ng plastic na yelo.
Oo nga, no? Madalas ka ata, ma'am, nag-aangkas, eh, no?
Araw-araw.
Ay, talaga ba?
JoyRide, hindi ka?
Ah, JoyRide, JoyRide. Ma'am, nagbablog ako. Okay lang ba sa'yo? Ha? Bawal? <laughs>
Nakakahiya.
Abante tayo, ma'am, ha? Sige po.
Takbong pogi.
Takbong pogi lang. <laughs>
Takbong pogi mabilis.
Alright.
Pero di ba dapat na tayo lumabas sa kabila?
Ah, may daan dito, dito ako tinuturo, ma'am, eh. Ah, para Roxas Boulevard na.
Sana dito lang dito.
Mukhang maliwanag naman dun, ma'am, eh, oh.
Anong binablog mo?
Ah, actually, ma'am, ano, yung mga libreng angkas, big bike, nagsasakay ako ng mga random. Ganon. Eh, sabi ko, para mahirap din kasing magganon-ganon, kaya nag-joyride ako. <laughs> Oo.
Para may kita din. Anong Facebook mo?
Ah, MotoGP po.
Ito?
MotoGP. G E E P E E. Mamaya, ma'am, papakita ko po sa inyo.
Ilan na followers?
Sa YouTube po, twenty thousand.
Sa Facebook.
Sa Facebook, maliit pa lang, ma'am, eh. Mga fourteen something.
Pwede.
Oo.
Enjoy, enjoy.
Oo, ganun-ganun lang. Actually, ma'am, galing ma'am ako sa ano.
Ano yan? Lahat ng pasahero mo, binablog mo or freelance.
Actually, ma'am, kayo pa, kayo pa lang po yung first.
Ay, totoo.
<laughs>
<laughs> Tagal ka na dito sa Joyride.
Ah, hindi po, ma'am. Bag, bago lang po talaga. Ito, ma'am, yung ito, ma'am, yung unang-unang biyahe ko.
Ah, first.
Ito yung unang-una, ito yung, kayo yung unang-unang pasahero.
Kakalabas ko lang ngayon.
Yes, ma'am. Opo.
Bago pala yung t-shirt. <laughs>
Opo, bago pa. <laughs> Ah, grabe naman makabusina. <laughs> Dati rin po ako dyan, ano, nakatira sa Pasay.
Ah, dito sa Pasay dito.
Doon sa may Pilapil. Ah, alam niyo po yon? Ah, okay. <laughs> Ah, okay.
<laughs> Hindi naman ako taga rito eh. Taga dito ko lang sa Metro Manila.
Hindi po. Napapunta lang ako ngayon sa Q C kasi nag-sign ako ng contract for ambassadorship.
Anong brand?
Ah, Shifa. Ito, ah, hindi ko pala suot. Yung kaninang suot ko.
Dito. Ah, damit.
Shifa. Ah, ano po ma'am siya? Gulong, gulong.
Ah, tulong.
Oo. Bali, nag-in-endorse ko po yung brand nila. Tapos dapat pabalik na ako ng Cavite.
Ah, Cavite ka.
Yes, ma'am. Eh, sabi ko, subukan ko kaya magbiyahe.
Kuha ka ng pauwi, Cavite.
Oo nga, sana makakuha ako.
Lahat na nasakyan mo Joyride, ikaw lang yung maputi.
Ako lang yung ano, ma'am?
Maputi yung kamay.
Ah, talaga. <laughs> Talaga ba? <laughs>
Saka sa kamay mo, hindi ka halatang rider. Mukhang malambot yung kamay mo.
Ah, sakto lang, ma'am. <laughs> Dito, ma'am?
Oo. Bawal yan.
Bawal po. Dito na lang po. Ah. Dito, banda rito.
Ano
Yeah.
Your destination is on the right.
Yun. Ayan. Thank you, ma'am. Ma'am, change. Ano, eighty-three. Magkano yun, ma'am? Pa? Ah, okay na po. Thank you, ma'am. Ma'am, ito pala yung ano ko. Yung page ko. Yan po.
MotoGP. Ah, sige. Search ko na lang.
Sige po.
O kay ganda pagmasdan iyong mga mata ang iyong.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. one hundred binigay. Sir. <laughs>